Ako si Technical Sergeant Da-anoy. 26 years na po ako dito sa 7IB. Yung ano ko dito na walang iwanan sa kasama natin. Yung na-ambush ako sa Barangay Paido, Pulangi, Pikit, na nakita ko na na sumakay kami sa speedboat na Condor ng SF, na nakita ko na yung nauna kong kasama, kasamahan, binabagbagan na ng kalaban. Pero hindi ako nagtubili na bumalik. Sabi ko, tutulungan ko yung mga kasama ko. Ipapatuloy mo sa din, papasukin natin yan para maka-return fire tayo at saka makalabas sila sa killing zone. At saka pinabangga ko yun sa pilapil yung Condor para doon kami sa maka-cover din kami sa pilapil hanggang nakapalabas ko yung mga tropa ko. Yun ang sabi ko sa tropa ko na wala talaga tayong iwanan. Kahit anong mangyari, sama-sama tayo.
Yung patay niyo first.
Yung kahit yung may namatayan ako, hinangila namin yan. Hila-hila namin hanggang kahit may nagabagbag sa amin. Pag may tubig na malalim, langoy din kami. Nilalangoy din namin yung kasama namin. Kahit wala na siyang buhay, dinadala namin para makatawid lang kami hanggang sa makasurvive kami, hanggang makabalik din kami sa mga makalapit na kami sa tropa namin.
Walang iwanan.
Wala na tayong iwanan. Mga kasama, itatak natin sa isip natin na wala tayo, wag nating iwan yung mga kasama natin. Walang iwanan.
Salamat, First.